<clears throat> Magandang gabi po, ano? Alas siyete diyes. Lumalabas po yung estudyante sa Juan Nolasco. Tamang-tama, umuulan po. Biglang umulan. Ayan po, oh. Biglang umulan. <laughs> Kasi hindi sila nagdadala ng mga payong yung iba. Ano po? Yan lang ang problema ng mga estudyante po. High school po ito eh. Tamad sila magdalang payong. Ayan. Marami po yan. Kung di lang umuulan, makikita nyo po, nagsisigawan pa dyan. Akala mo, naiipit sila. Ayan. Mga alas siyete po lumalabas yan eh. seven o'clock. Ang labasan po nila, no? Kaya lang, biglang umulan. Ano po, maiingay po yan pag lumabas yan. Akala mo, pinipitpit sila eh, sa, sa sakit. Ano po? Eh, pero ngayon, hindi sila makasigaw. Di rin sila basta makalabas sa compound ng Juan Nolasco. Eh, kasi kung wala silang payong. <laughs> Napakatamad magdalang payong po, ano? Kung walang payong, nagpapaulan kasi Biyernes na ngayon eh. Yung iba talagang gusto pa nila magpaulan yan. Kita niyo po, madalang lang sila. Ayan.
Ayan na po. <clears throat> Unti-unti na lang silang lumalabas. Kita nyo po. Eh kung may kanya-kanya lang silang payong, hindi na nakasukob-sukob yan eh. Pero talaga tamad lang po silang magdadala ng mga payo. Ayan o, kaya sukob-sukob sila. Pang alas siyete po yan. Pangalauna. Ayan, maingay po ano. Pag wala pa pong ulan yan, ay mas lalo na po ang ingay dyan. Napakawalang disiplina nila. Kaya nga sabi ng iba, kala mo sinisilihan sila sa puwit. Kumakasigaw. Ayan, oh, madalang sila pero kung walang ulan po niyan, volume yan. Volume. Ayan. Ayan, ano po. Mga estudyante po ng Juan Nolasco po yan. <laughs> Matagal po ako nagtinda dyan, na umupa kami ng tindahan sa tapat mismo. Maganda naman po ang bentahan noon. Ito paano. Pero ngayon, ano na po. Ah, hindi na ganon. Hindi kagaya noon, ano po. Malayong nakakalabas ang estudyante. <laughs> Ngayon wala, nakalock yung pintuan. Ayan. You know? Yung nakatambay na yan, kasi po may puno dyan. Kaya nakalilim sila. Po. Yan ang problema. Wala silang payong, dapat nagdadala sila ng payong. Ano po? Kasi <laughs> hindi mo naman masabi biglang umuulan. Ano po? Yan.
Buti oh, mahina lang ang ulan. Ayan, parang tumitila na po. Ayan. Pa, binasa lang niya ng konti po yung kalsada. Ayan oh, walang payong yan oh. Ayan, lalabas na po yan kasi ah, ano na. Yan ang malaking problema po sa mga estudyante. Kung bakit ayaw nilang magbaon ng payong. Samantalang anumang oras, biglang pumatak ang ulan, meron silang magagamit. Ayan. O complain, walang payong, sabi ng isa. Ayan. Ganyan po yan, ang mga ugali nila. Kaya dapat kung yung anak nyo po, ibili nyo ng payong, pagdalahan nyo ng payong. Kasi yung ulan, lalo sa panahon ngayon, talagang hindi mo alam kung anong talagang panahon, tagulan ba, kung ano. Ano po? Bagamat maganda po yung umuulan ng ganyan, lalo na sa gabi, nagiging malamig ang panahon. Ano po, yun nga lang, yung mga estudyante, ano? Ayan, o. Madalang po, oh. Kasi nga, kahit pa paano, mababasa ka. Patak-patak na lang, oh, mahina na lang. Parang yung tinatawag nilang sa ibang tawag doon, yung talagang mahinang mahina na po, ano? Ayan. Ayan, dito po yan sa Choco Street. Ano po, lumalabas ang mga estudyante. Ayan. Marami pong pwedeng dahanan banda ron, ano, dun sa una. Marami pong iskinita na pwede nilang dahanan. Pero mostly dito po sila talaga sa Choco. Kasi maluwag po ang kalsada rito eh. Ano po, hindi kagaya ng mga iskinita. Yung mga Ay, street dyan sa side by side. Marami pa nakaparadang mga sasakyan, kung mga harang. Dito, hindi kagaya dito. Kahit na may mga sasakyan dito, maluwag itong kalsada. Ano po, yan. Magandang magandang gabi po, ano, na maulan. Ingat-ingat po tayo pag lumalabas. Always. Kailangan may dala kang payong. Malaking bagay po yung payong na nagagawa, ano po, sa ating mga paglalakad. Umulan man, at least meron kang protection. O kung meron man mga aso, pwede mo siyang pantaboy ng aso yung payong. Kung may loko-loko man, pwede mong pamalo. Maging armas, armas mo ang payong. Po. Kesa naman sa tamad ka magdala, kagaya niyan, biglang umulan, oh, alalaswa pa ng bibig, nagmumura. Kita niyo po, mga high school pa lang yan, ha? Kung makapagmura. Narinig niyo po bang mura nung isa kanina? Putang ina mo, ha? Ano po? Para silang hindi natuturuan ng mga guro, ng kanilang mga magulang, nagmumura. Ayan. Ayan, kita niyo po yan, yung mga nakaputi. Ayan, wala na silang payong, oh. Oh. Ay, ang mga kabataan nga naman. Ano po? Sige, hanggang dito na lamang po.